Pangalawa, sinasabi niya na ako daw ay miyembro nung sinasabi niyang Alpha Group. Hindi po yan totoo. Maliwanag naman po na hindi ako ah, member ng Alpha Group. Basta ako maliwanag na hindi ako membro ng Alpha Group. Sinabi rin yan ng isang mayor, ah, Mayor Tacoy, Bernie Tacoy, sa kanyang interview, na inako niya na siya ang membro ng Alpha Group at hindi ako.
Mhm.
Kaya nga, ah, nagtaka din po kasi ako kasi bakit nabanggit yung pangalan ko na parang ah, ako daw ang tumatayong, ah, ano ba yun? Ah, parang ah, tumatayo para kay General Estomo para sa Group A. Parang ako yung lumulutang na na membro ng Group A.
Mm, mm.
Ang totoo niyan talaga ako, nag-invest ako, nagsasabong ako, lumalaban ako dyan sa Manila Arena dati nung panahon ng ano ng ng nandun pa yung online sabong.
Mm.
Pero madalas ako nandito sa probinsya, wala ako sa Manila.
Hindi pa kayo mayor nito? Opo, hindi pa kayo mayor nito, Mayor?
Hindi pa po. Ah, baka isipin ng mga tao dito sa bayan ko na may may partisipasyon ako kung ano man ang mga nangyayari na sa isyu na yan.
Ayun.
Kaya ititingnan ko, ah, pag-aralan kong mabuti yung yung video, yung mga sinasabi niya kasi ang sinabi lang naman ni Dondon noon, ako ang ako daw ang tumayo para kay para kay General at hindi naman totoo yun dahil ang tinatayuan ko sarili ko.
Mm. Mm.
Nag-invest ako ng sarili kong pera, manok, ah, nag, ah, nag, nag, nag sumali ako um, para naman may return din sa akin, para kikita ako. Hindi naman kasi hilig natin ang sabong pagkakataon na yun eh.
Mm. Tama po.
Sa isang nakakagulat na revelasyon matapos idawit ni Julie Patidongan ang pangalan ni dating N C R P O Chief Jonnel Estomo, kapansin-pansin ang tila pagkabalisa nito. Paulit-ulit niyang sinasabi sa publiko na wala siyang kinalaman sa misteryosong pagkawala ng mga sabungero at iginiit pa niyang hindi siya miyembro ng grupong Alpha. Ngunit ang mas nakakabahala pa, tila naghuhugas kamay na si Estomo. Halatang pilit niyang inililigtas ang sarili sa pagkakasangkot. At sa kanyang pahayag, sinabi niyang si Mayor Bernie Tacoy raw ang umaming miyembro ng Alpha, isang pahayag na agad na kinwestiyon, lalo't may naging pahayag si Mayor Tacoy. Gayunpaman hindi niya kailanman direktang inamin na siya ay miyembro ng naturang grupo. Ang tanong, bakit tila natataranta si Estomo? At bakit niya sinabing inako raw ni Mayor Tacoy ang pagiging miyembro ng Alpha kahit hindi naman ito direktang sinabi ng alkalde? Yan ang ating sisilipin ngayon ng mas malapitan. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong pakilike ang videong ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator.
Sa ating patuloy na paghalungkat sa mga balita, meron tayong isang kakaibang natuklasan. Dahil matapos ang walang takot na pagturo ni Julie Patidongan kay dating P N P Chief Jonnel Estomo na siya umano ay miyembro ng isang grupong tinatawag na Alpha, tila unti-unting nabubunyag ang mas malalim pang istorya sa likod ng misteryosong pagkawala ng mga sabungero. Ayon kay Patidongan, ang grupong ito ay hindi basta-basta. Isa raw itong organisadong samahan na may koneksyon sa ilang matataas na opisyal at may kakayahang patahimikin ang kahit sinong sumuway o makialam. Kaya't hindi biro ang pagbanggit niya ng pangalan ni Estomo, isang dating mataas na opisyal na inaasahang tagapagpatupad ng batas, pero ngayoy iniugnay sa isang lihim na grupo na makapangyarihan. Kasunod ng pagputok ng rebelasyong ito, agad namang umalma si Estomo. Paulit-ulit niyang sinabi sa media na wala siyang kinalaman sa grupong Alpha at higit sa lahat, wala raw siyang anumang koneksyon sa pagkawala ng mga sabungero. Ngunit sa halip na tahimik na igiit ang kanyang pagiging inosente, tila nakikita na ang kaba sa kanyang mga pahayag. Dahil imbes na maging buo ang paninindigan, mistulang pinangungunahan siya ng nerbiyos. At ang mas kahina-hinala pa, sa isang panibagong pahayag sinubukan pa raw nitong ilihis ang isyu at itinuro si Mayor Bernie Tacoy na umano'y siyang totoong miyembro ng Alpha. Subalit kung susuriin natin ng mas malalim, wala namang opisyal na interview o pahayag mula kay Mayor Bernie Tacoy na nagsasabing totoo ang sinabi ni Estomo, na inako niya na siya ay miyembro ng grupong tinatawag na Alpha. Ang malinaw lang sa mga dokumento at panayam niya ay ang simpleng pag-amin ni Mayor Tacoy na siya ay nag-invest lamang sa grupo bilang isang sabungero. Ibig sabihin, isa lamang siyang negosyante na pumasok sa mundo ng sabong para kumita. Isang oportunidad para lumago ang pera sa patok na sabong na sa panahong iyon ay ginawang legal sa ilalim ng isabong platform. Wala rin siyang anumang pahiwatig mula sa kanyang mga panayam na siya ay kasapi o kabilang sa isang lihim na samahan ng grupong ito. At mas lalong wala ring binanggit si Tacoy na may direktang kinalaman siya sa mga iligal na aktibidad, lalo na sa umano'y sistematikong pagkawala ng mga sabungero. Kaya't sa mata ng marami, tila isang desperadong pagtatangka na lamang ito upang hugasan ang sariling pangalan ni Estomo. Dito na rin lalong lumalim ang pagdududa ng publiko na kung si Tacoy ay isang simpleng investor lang, bakit siya ang tinuturo? Anong motibo ang meron si dating general para ibaling sa kanya ang atensyon?
Isa ba itong paraan para iligtas ang sarili o talagang may mas malalim silang ugnayan na ngayoy pilit nilang inaalis sa mata ng madla? At ito ang mas nakakagulat kasi parang nagkakaroon ng sabwatan ang mga salaysay. Ang mga dating magkakampi ngayon ay nagtuturuan. Ang mga dating pagkakaunawaan ay unti-unting napapalitan ng pag-aalangan at pagkakasalungat ng kwento. Na sa halip na linawin ang isyu, lalo lang itong nagiging magulo. Walang malinaw na linya sa pagitan nilang dalawa na parang tinatakpan nila ang isang sikreto na malapit nang lumabas. Kung saan lalong lumilitaw na may mga taong pilit na umiwas sa liwanag, na tila takot na matunugan ang kanilang lihim, habang ang maskara ng grupong Alpha ay dahan-dahan nang natatanggal sa harap ng mamamayan. Ang grupong ito na dati halos hindi pinapansin, ngayoy parang multo na bumabalot sa kontrobersyang ito. Isa ba talaga itong sindikato ng kapangyarihan at pera? O isa lamang itong kathang-isip na ginagamit ng mga taong sangkot para lituhin ang investigasyon? Marami ang nagsasabi sa social media na hindi raw talaga sila inosente dahil sa mga kahina-hinala nilang pananalita. Hindi na ito basta simpleng opinyon lang ng maraming Pilipino, kundi isa ng matibay na pagdududa na hinugot mula sa kanilang mga kilos, pahayag, na tila nagsisinungaling sila sa harap ng media at sa taumbayan. Sa kasalukuyan, inaasahang madaragdagan pa ang mga pangalan ng mga taong masasangkot sa kasong ito. Lalo na't si Julie Patidongan ay hindi nagpapakita ng kahit kaunting awa sa mga taong sinasabi niyang may direktang kinalaman sa pagkawala ng mga sabungero. At sa bawat panibagong pangalan na kanyang inilalantad, mas lalo niyang binubuksan ang matagal nang nakatagong lihim ng isang masalimuot na sindikato. Sa puntong ito, hindi na lang ito basta mga usap-usapang umiikot sa buong bansa. Isa na itong seryosong akusasyon, isang mabigat na kwento na dahan-dahang naglalantad sa mga taong matagal nang nagkukubli sa anino ng krimen. Sa ganitong klaseng gulo, wala na talagang kasiguraduhan kung sino ang nagsasabi ng totoo at sino ang magaling lang magtago sa likod ng kapangyarihan, impluwensya at posisyon. Sa dami ng nagsasalita na magkakaiba ang bersyon, sa bawat baliktad na pahayag at sa bawat nagtatangkang maghugas kamay, mas lalong lumalabo ang kabuuang larawan. Ngunit habang lumalabo ang iba, may mga detalye ring unti-unting lumilinaw, mga koneksyon, mga pangalan, at mga kilos na dati hindi pinapansin. Pero ngayon ay nagkakaroon na ng kahulugan. Kaya kung totoo ngang marami pa ang ilalantad ni Julie Patidongan, mga taong pilit niyang iniiwasan noong una pero ngayoy unti-unti na niyang binabanggit, posibleng hindi lang mga pulis o mayor ang madamay. Maaaring pati ang mga matataas na opisyal, kilalang negosyante at maging mga personalidad na hinahangaan pa ng ilan, ay masasangkot sa isang misteryong matagal nang tinatabingan ng takot, impluwensya at pera.
Sa mga susunod na araw, huwag na tayong magulat kung ang mga pasabog ay maging sunod-sunod, mas malalim, mas nakakagulat, at mas nakakayanig sa mga institusyong inaakala nating malilinis. Dahil ang isang simpleng kwento ng pagkawala ay nagiging isang pambansang iskandalo na ngayon. Ikaw, ano ang masasabi mo sa tila pagtraidor ni dating P N P Chief Jonnel Estomo kay Mayor Bernie Tacoy? Kung saan harap-harapan niyang sinabi na umamin daw si Mayor na miyembro siya ng grupong Alpha, kahit malinaw naman sa mga pahayag ni Tacoy na hindi niya ito kailanman inamin o inako na siya ay kabilang sa naturang grupo. Sa tingin mo, sino ang nagsasabi ng totoo sa kanilang dalawa? O pareho talaga silang nagsisinungaling? Ikaw na ang humusga, e-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.